Ano? Ah! Uy, manukan din to. Ay, itik. Ah, itik pala to. Ay, ang dami itlog oh.
Tama naman yan, oh.
Walang amoy. Ah, kawas, napupunta sa ilalim. Dami oh.
Ito, ito mangingitlog ito.
Ah, grabe.
Pagka mamayang alas sais, gaganyanin ito. Ang gabi. Tapos mangingitlog sila sa dito.
Ah, dito na mga ito.
Mamayang gabi, alas sais. Tapos pagka ano naman, umaga, gaganyanin na. Para dito na lang sila pupulan, mamumulog.
Ah.
Tapos dito naman sila nagsiswimming. Para magswimming.
Ah, may swimming pool sila.
Oo.
Ah, yung sa gilid.
Ito, ito, ito. Diyan po sila nagsiswimming. Iangat lang ito.
Ay, lilipat tapos yan. Lulublog na sila.
Galing ah.
Ayun, no?
Yan, maswimming na yan.
Hindi na sila makakalabas.
Oo, hindi makakalabas yan.
Oo, ay, gusto nila maligo, diyan na lang maligo.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun, nagsipag-swimming na oh.
Ayun, swimming na.
Oo, magsiswimming na lahat yan.
Ayun, oh, may itlog na mga idol.
Yan, magsiswimming na yan. Diyan na magsiswimming. Maganda na pagkakaswimming sila.
Hindi yan nakakalipad, idol.
Ay, hindi, hindi lumilipad yan.
Ayan, may nakawala idol, oh.
Tama lang yan.
Ah, may nakakawala ka rito.
Natural, natural lang yan. Natural lang. Pero adyan naman lahat yan. Eh. Wala naman na ano.
Grabe, ang daming itik.
Yan o, maliliit yan o.
Ka ni Idol dito. Grabe oh. Oh. Ang haba, hanggang dun oh. Oh.
Hanggang sa dulo.
Oh, biruin mo yun oh. Hanggang dun. Puro itik. Pagkain oh. Sako-sako. <laughs>
Taga doon, no?
Sobrang bait pala ng ito.
Oo, oh, hindi, hindi, hindi.
Kapatid ng giraffe yan, guys. Mahaba yung leg.
Kapatid ng giraffe.
Oh, oh, tignan mo, eh, salitin mo yung ano, yung, yung, yan, yan, yung leg, yung leg.
Pero sige, pakainin mo. Parang mo.
Yan, yan, yan. Sige, sige, yan, sige. Sige, ilig, ilig.
Ito ang pagkain nila.
Hindi, hindi, hindi nangangagat yan.
<laughs>
Hindi nangangagat, oh. Tignan mo. Ganyanin mo yung kamay mo.
Huwag mo muna bitawan, hayaan mo lang kainin.
Ganyan mo yung kamay mo, yung kamay mo. Hindi, paano mo yung kamay mo? Pasubo mo ng konti. Hindi, yan. Hindi, hindi, konti, hindi nangangagat yan.
Konti lang, kalahati lang.
Kuha kang konti, ano, kuha kang konti. Yan, yan, yan. Oh, yan. Yan, oh. Sige, paubos mo, sige. Sige, sige, sige po. Sige, sige, tulak mo, tulak mo. Yeah, mabait yan, mabait. Sige, hindi, hindi. Ayan, oh.
Baka ulit kayo dyan.
Oh, ayan, oh. O, kuha kang konti, konti, konti lang. Konti, konti, konti. Mabait yan, sobra. Tutok mo, para ano.
Tutok mo.
Tutok mo. Ayan, oh. Hindi, mabait, hindi ka kagat. Hindi, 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 mabait yan. Yun. <laughs>
<laughs> Yun, yun daw ay. <laughs> Huli ka. <laughs>
Ano, okay, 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 okay. Ano, okay, okay, okay.
Ay tayo, ulo, yung ulo.
Hindi makakagat yan kasi lulusad eh.
Lulusad.
Hindi, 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 hindi. Sige, sige.
Sige, idol.
Ah, lapit ka, lapit ka.
Ay, mali.
Kaya ulit.
Talikod ka, talikod, talikod, talikod.
Sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Oh, hindi, hindi. Oh, tama, hindi makakagat yan.
Ah, no, no, no,
Talikod ka lang, talikod ka lang.
Tara, tara, tara.
no, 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 no.
Tingnan mo.
Ah, takot!
Ayaw, ah. Hindi, hindi yan, hindi yan.
Dumulas eh.
<laughs>